Yan, good afternoon.
Wala na.
Good afternoon mga tolls and friends. Nandito tayo ngayon, no? Sunset Boulevard. Iloilo Sunset Boulevard, no? So nandito tayo. Ito yung pinakamagandang pisto dito sa Sunset Boulevard, no? Kasi makikita natin yung Mega World. Ayan, no, Mega World, oh. Kita ba?
Hmm.
Yan, malapit na tayo sa Mega World, no? Tapos dito, ang daming nagtitinda, no? Hindi kayo magugutom dito, no? Yan. Hindi kayo magugutom dito. Marami kayong mabibili dyan ng mga juice, pineapple, mga kipya, kikiam, fishball. Yan. Magdala lang kayo ng pambili nyo, no? Sa ngayon, daming tao ngayon, no?
Kasi linggo.
Kasi gawa ng linggo, no? Um, pasyal ng mga tao, no? Oh, kita mo doon, no? Ang daming tao. Yan. Kasama ko yung misis ko. Ayan, misis ko. Yan. Kaway-kaway. Yan. So, dito tayo. Dito tayo, ikot tayo, tara. Doon tayo, doon tayo. Tara. Ang dami, sa ang ganda mag uh, family bonding dito, no? Yun, kitang-kita yung Mega World, oh. Yan, lapit natin, ah. Yan. Kitang-kita yung Mega World. Yan. So, marami tayong mabibili dito. Hindi ka, lakad-lakad tayo. Maraming nagtitindang juice, no? Soda.
Doon daming tao doon, oh. Araw, tagbilaman ko tabi to. Diyos, oh. Mangkutanay.
twenty polo ko no. Pare na.
Pwede pulo. Puloon lang eh. Ang puloon lang. Ah, dito maganda may puloon, oh. Yan. Tsaka maganda nakabaso pa. Oh. Ah, wow, sobrang tamis. Ang sarap. Ta, punta tayo doon, Bet. Pupunta tayo doon sa Taytay.
Tay.
Yun, oh.
Mas matamis na seryo. Yung tato to to.
Tamis.
Matamis isa to hindi ako hindi gawa.
Oo, matamis.
Malas ay ito ako.
May sisigan pa dito, oh. Sisig with egg. ninety-eight. Hot brewed coffee.
Matabukin ta doon.
Oh. Mm. Ito. Hindi. Hindi lang ko pagkaptib lang, kabugat. Hindi ta pwede katabok na, no? Yeah.
Uwi na tayo.
Dali lang, ganda ng motor yaw. Hello, galing oh. Dami oh.
Wala pa si Sunset to.
Then, ayun! Ang ganda oh, hara.
Sunset.
Sige, diyan, diyan, diyan ka, diyan ka. Yan, diyan ka.
Pwede di yata na una.
Oh, pwede. Na. Sa palayo mo eh, oh. Sige, yati. O, tulok di, one, two, three. Ah. O, ako naman.
Uyatan mo? Picture na, picture.
Diri ka. Arim, arim video na, arim pindutin mo para mag-picture.
Ah, sa dalom. Oh.
Ah, arang bilog.
Oo, sige, sige.
Dali lang, uy, buhay.
Uyatan mo ang sun. Ah, one, two, three. Ay, isa pa, isa pa. Uyati. One, two, three. Okay na. May isa pa. One, two, three. O, duwa ta.
Tatlo nga lang.
Ay, sorry. Ga-video gali.
Hindi na eh.
Sige, okay na na. Video na lang. Ano, no? Una na, gamay-gamay na lang. Katutos babaw. Mga gisabihan.
Hello, kaway-kaway naman. Oh, ang ganda nila, oh, no. Ang ganda nila.
Sinini, wala pa ko nakalakot.
Uy, ayun ang pinakamaliit na isla sa buong Panay. Ayun, oh. Makikita natin dito ang pinakamaliit na isla sa buong Iloilo. Ayan. Yan, kitang-kita natin. Nandito lang sa Sunset Boulevard.
Tala ka tayo pa, ikot tayo doon para makauli na ta.
Maulitan na sa bundok.
Ambalan nga pasugat ka lang ay, anong mo, budla ni Kistoryaon man. Da, sige natin. Oy, shout out naman dyan sa mga magaganda. Ayos. At sa mga gwapo, oy, yung gwapo nila. Ay! Shout out po. Yan. Maganda <laughs> po.
Oh, go, go. Nang, nang. Nang, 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 nang. Alok, alok.
Ang ganda dito, oh. No?
Okay na to?
Sa kata, rin na lang mga
Hindi ka rin pwede mag...
libuon.
Parang ebidensya ka na. Papapicture ko dito.
Na ayos.